Kumilos lang si Betsy na tila ba wala siyang ginawang kasalanan. Madalas pa niyang biniblame itong si Jenna. Kaawa-awa siya. Ngunit batid ni Jenna na may nangyayari inside. Kaya naman siya ay naghahagilap ng mga impormasyon kung papaano malaman ang katotohanan. Lalong-lalo na at nagpabintangan itong si Maki. Ang talaga naman si Betsy pa ang nag-interrogate dito kay Maki para lamang madiin sa kasalanan. Kaya naman kawawang si Maki, napaalis siya ng di oras dahil under investigation siya. Ngunit pinangako naman ni Robert na huwag mag-alala itong si Jenna sapagkat iimbestigahan pa naman ang nangyayari. Ngunit sa pagkakataong yun, suspended na muna siya. Nag-aalala si Jenna sa kalagayan ni Maki, lalong-lalo na nangangailangan ng malaking halaga at pera itong si Maki dahil nga sa may sakit ang kanyang nanay at hindi niya alam kung paano ito mapapagamot. At ngayon suspended pa siya ay magkukulang na ang kanyang pera.
Kaya
Naman bilang matalik na kaibigan ang kanyang asawa, agad niyang kinausap ang kanyang daddy at sinabi nito na kung may doubt siya sa mga kaibigan dahil sa nangyari sa kanya sa pagbetray nga sa kanya kay John, ay huwag umano niya ang ilalahat sapagkat kanya-kanya naman ang mga tao. Maaring may inside job iyon. Maaring na-set up lang itong si Maki at inilagay lamang sa kanyang bag. Although nangangailangan ng pera si Maki, ngunit wala siyang makitang dahilan na magagawa ni Maki ang ganoong bagay. Nakita niya kasi kung gaano kabait itong si Maki at maaasahan ito. Agad namang sagot ng kanyang ama na wala siyang magagawa sapagkat nakita sa kanya ang mga fake na tickets. Hindi naman na niya pwedeng balewalain ang bagay na iyon. Kaya huwag umano siyang mag-alala sapagkat imbestigahan at lilitaw din kung talagang walang kasalanan itong si Maki.
Samantala, dahil nga sa nangyari sa supermarket nila Jenna ay gagawa siya ng paraan kung papaano makuhang muli ang tiwala ng mga tao. Nakita niya kasi na unti-unting nawawala ang mga tao, nagkakaroon ng krisis ang kanilang tindahan, kaya naman siya ay kikilos para makuhang muli ang tiwala ng mga tao. Namigay siya at nagbigay siya ng mga tulong sa mga taong nasaktan during nga sa promo nila. Binigay niya ito ng libre, pampabawi at pampalubag loob.
Subalit, hindi pala ganoon kadali. Hindi nakalimot ang mga tao. Nagtatampo pa rin ito sa supermarket. Pinagbintangan pa sila na scammer. Pinunit ang mga golden tickets at lumayo kahit pinamigay na ng libre ang mga good cans sa kanila. Hindi na umano sila bibili sa naturang supermarket. Kaya naman nakakalungkot isipin na unti-unti na ngang nalulugmok ang kanilang hypermarket dahil nga sa kagagawan din ng kanilang buruhang madras. Subalit, kailangan nga nilang mag-imbestiga at tinuloy pa rin nila ito. Nagtatanong-tanong itong si Gerald kung merong mga nagbibigay ng ticket sa kanilang mga kapitbahay kung nakita nila kung sino ang babaeng nagpamudbud ng naturang ticket.
Ipinakita nila ang itsura nga itong si Betsy. Ngunit ito'y kanilang itatanggi sapagkat hindi yun ang namudmod kundi ang ina nga nitong si Betsy.
At nang ipakitang muli ang larawan nga nitong si Susan, dito nila nakumpirma na ang ina nga pala ni Betsy ang nagpamudmod ng naturang ticket. Kasi malamang kasabwat din ito ni Betsy, subalit ayaw ni Aling Susan na madamay itong si Betsy, kaya naman inako na nga niya ang kasalanan. Galit na galit ito ang si Betsy. Dahil baga naisahan na naman siya nitong si Jenna at nitong si Gerald. Mga ilang araw din na nawalan sila ng customer. Mabuti na lang at iilan-ilan din at unti-unting nakabangon ang kanilang grocery store. Ngunit hindi mapapatawad ni Robert ang nangyari sa grocery store at ang ginawa ng pagpamudmod ng walang pahintulot. Kaya naman paparusahan niya itong si Aling Susan at paaalisin na nga sa kanyang mansyon. Batid nito na pahamak ito at panganib na rin dahil sa kanyang pagiging traidor.